Ah, boss. <laughs> Baha na. Masok na dito sa court. Yan. Pwede na lagyan ng ano, isda para aquarium na. Baha na yung kalahati ng court. <laughs> Saka malalim na doon sa part na yun. Ito yung mga gamit oh, nasa gitna na. La, baha na rin dito sa side. Sa kabilang side. Lakas, oh. May isa pang court doon, oh. Sa labas, hindi covered. Pero whole court. Ganito rin kata ka, ano, ganito rin kalapad, kaya lang may covered to. Ipon-ipon na yung mga player sa gitna. Dahil dito sa side na to, wala pang tubig. Yan. Lakas ng kulog. Grabe. Tagalo, kulog kidlat. Eh, yung ulan, no? Kami makaalis. Lalaki ng building dito, mga boss, oh. Sa Vera Point. Mga condo. Part na to. La, stuck dito kasi dito, wala pang ano. Wala pang baha. Chinilas na, boss. Chinilas na. Baha na eh. Wala doon.
Di ako nakapagdala ng tsinelas.
Baha na. Uwi ala yung mga dami sana naming cheerer, oh. <laughs> Dami naming mga fans, sayang. Uwi na, uwi na, uwi na. Uwi na yung aming cheerer. Pumasok na. Dito na. Ito na yung ring. Ito na yung tubig. Nihila na ni boss yung ano, upuan. <laughs> Hatak-hatak na para masafety yung gamit. <laughs>
Na, na, na. Ako, okay.
Balo doon. Malalim na doon.
Kaya nga malalim eh. Sabi ko yung silya, ilagay dito.
Malalim na doon.
Lumalim eh.
Ah, sa gilid. Ay, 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 tulay kayo, tulay. Tulay, tulay. Ginawa na ng tulay ni Boss Bert para makatawid sila doon. Okay. Dinugtungan na ng tulay para makatawid. Okay. Tawid. <laughs> Tawid na, tawid.
Payong, payong!
Okay, tawid. <laughs> Okay. Sunod. <laughs> Sunod, tawid. Ayan. Gawa na ng tulay yung court. Talagang malalim. <laughs> Malalim na. Malalim na. Wala mga boss. Kaya ito yung decision. Pila konti, uwi na rin kami. Two and a half hours pa yung biyahe namin. Ah, malayo-layo pa yung biyahe namin, kaya uwi na rin kami. Unti-unti nang nagsiuwian yung mga player at yung mga manonood. Sayang. Sayang, sayang. Nakapana. Kaya nakapana. Let's go! Lakas pa rin ng ano. Baka matrap tayo dito sa baha pag di tayo ano, malis. Let's go! Uwi tayo probinsya uli. Vamos!